Ano ang alam mo sa pagiging mahirap? Naghirap ka ba?
Doon ako galing.
Maipapangako mo ba na hindi ka magnanakaw?
Bakit ako magnanakaw?
Bakit kami maniniwala kay Willie Revillame? Willie, maraming salamat sa pagkakataong ito. Diretsang tanong, ano ba talagang baon mo sa Senado?
Gagawa ako ng batas para sa mahirap. Gagawa ako ng kabutihan para sa mga nangangailangan nating kapuspalad ng mga kababayan. Makatulong sa ating mga kababayang hikahos ang buhay. Yun ang baon ko. Puro kabutihan at walang iniisip na mang-isa, magnakaw at mali ang gagawin. Yan ang baon ko sa Senado.
Ano ang nasa isipan mo na ihahain mo pag ika'y nahalal bilang senador?
Sa ngayon, ang kailangan natin, una is, of course, yung health. Dapat yan pinopondohan ng gobyerno natin. Dapat sana ang senior citizen nabibigyan ng libreng gamot, libreng operasyon. Kasi wala naman talagang perang mahirap. Anong dapat natin gawin para mabigay magandang buhay, trabaho sa bawat Pilipinong pamilya? Para yung mga anak, eh mabigyan ng magandang kinabukasan. Ako basic eh, kalusugan, trabaho sa pamilya, at edukasyon.
Marami ang nagsasabi na pag pumasok ka sa politika, ang bilis mo yumaman.
Sila ay gumagawa nun, eh sana nakakatulog sila ng mahimbing. Kasi ako nakakatulog ako ng mahimbing, na wala akong kinakatakutan. Hindi ko sila nanakawan at hindi ako ganyang klaseng tao.
Paano mo narating ang narating mo?
Sa tamang paraan, sa legal, sa aking talento.
Willie, maraming salamat.
Maraming salamat dahil binagkalooban mo ako ng panahon. Tito Boy, ikaw na.
Hindi, <laughs> Willie. Ikaw na nga.
Willie ikaw na nga.